Ibinunyag ng lead chairman ng House Quad Committee na si Surigao del Norte 2nd District Congressman Robert Ace Barbers na ang perang ibinabayad doon sa mga trolls na nambibiktima sa pagpapakalat ng mga maling impormasyon at nagpapakalat ng mga paninira at panlilibak, pati na yung iba pang mga fake news laban sa mga miyembro ng naturang lupon ay galing daw sa illegal na droga o illegal drug trade at illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators, kahit nga nitong ipinag-utos na ng Pangulong Marcos na isara na ang mga POGO dito sa Pilipinas. Itong nilalaman ng mga pahayag ni Barbers, ang chairman ng Committee on Dangerous Drugs, at yan ay sa ikalaw o 12 na pagdinig ng House Quad Committee kung saan ay sinabi nito na kaya nagpapatuloy at wala ring pakundangan sa paninira yung mga trolls sa pamamagitan ng social networking sites laban sa mga kasapi ng kanilang lupon ay dahil merong sustento na natatanggap ang mga ito mula sa matataas na personalidad sa pamamagitan ng drug money at pera mula sa Philippine Offshore Gaming Operators. Sinabi ni Barbers na halatang halata na inaalagaan ng mga matataas at kilalang personalidad ang mga trolls na yan para magpakalat pa rin ng mga paninira laban sa mga resource person na humaharap sa mga pagdinig ng House Quad Committee para magbigay ng kanilang mga testimonya tungkol sa mga issue na iniimbestigahan ng komite. Kabilang narito ang issue ng extrajudicial killings at ang madugong drug war, pati na yung iba pang mga aktibidad nung nakalipas na administrasyon. Pagdidiin pa ni Barbers na ang pangunahing punteriya at objective ng mga trolls na yan ay upang sirain ang kredibilidad ng mga tumitestigo, yung mga resource person, upang magkaroon ng agam-agam o kaya ay pagdududa ang publiko sa daloy ng investigasyon ng Quad Committee at palitawin na isinasagawa lamang itong mga pagdinig na politically motivated laban sa mga taong nasasangkot sa mga usapin, kabilang na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon pa sa kongresista, hindi barya ang salaping ibinabayad ng mga nasa likod ng naturang mga trolls dahil naglalakihan ang halaga at mga kilalang personalidad ang siya ring nagsasagawa nito at kinakabahan daw kasi ang naturang mga personalidad dahil unti-unti nang nalalantad ang tunay na kaugnayan nila sa ilegal na operasyon ng droga pati na ng Philippine Offshore Gaming Operators. Pagdidiin pa ni Congressman Barbers na sa isinasagawa mga investigasyon ng kanilang komite, kabilang na ang House Committee on Public Accounts, ay dito lumilitaw at natutuklasan ang mga relasyon sa pagkakaugnay sa ilegal na droga sa mga dayuhang Pumapasok ng illegal na droga sa ating bansa at yung mga bumibili ng lupain sa Pilipinas, kung kaya't minamabuti nila ang pag-isahin na lamang yung mga pagdinig na isinasagawa tungkol naman sa magkakaibang paksa, ngunit iisa ang pinatutunguhan at ito ay tungkol sa mga illegal na aktibidad sa nakalipas na administrasyon. Narito pa ang bahagi ng mga pahayag ni Congressman Robert Ace Barbers.
Kung kaya naman pilit itong binabatikos at minamaliit ng mga natatamaan. Base sa aming nakakalap na mga impormasyon, ang paninira ng mga trolls na bayad, patuloy ang paninira ng mga trolls na bayad ng POGO at drug money sa mga membro ng mga taong tumitestigo rito. Katakataka na napakalaki ng puhunan na umiikot sa mga trolls na halatang inaalagaan ng mga nasasaktan sa mga bagay na nauungkat sa mga pandinig natin dito. Kabilang na marahil ang mga malalaking pangalan na nagpoprotekta sa mga iligal na droga at POGO.
Yan ang mga pahayag ni Congressman Robert Ace Barbers kaugnay pa rin ng pagpapatuloy ng kanilang mga pagdinig dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso.